So good morning nato dinha, mga kinsikon. So karon, mga kinsikon, kay sayo kay tas kadlaw nung ning kamunggay lagi atong iutan niya. Unya ibiyahe pa nato ni padung sa syudad. So pag human nato diha og kuha og kamunggay ani, mga ka-insikon, ni diretso na po dayon ta og pagpanguha og kamote. May ni kay presko ba o gikan sa tugdan jud ba. So pag human ako diha og kuha og kamote diha, mga kinsikon, ni diretso na po dayon ta papanguha og sangig pangpahumot sa atong itlog. Ay hasta dili di ay sa atong utan di ay. O ha. Unya pilahi ra may istorya. Aw ni biyahe dayon ta. Indot kay atong kamuntagon diri ba kay bugna gyud kayo ba. Oh ha, murag si may kabuhion gyud ta ani diri pita ba. So mate pagabot na to dinha, mga kainsikon, ato rin gikuha ang utanon. Dadala po ang sikwa og saging diri ah. So mate din ato pagdugayon kay 1 minute ra nga video atong buhaton karon. Inunod ay nato ang kamunggay. Paguman aw mixan din nato kamote diri ah. Perting puno as kaldero diri ni pita ba. I-mix nato dayon para makahigop din tag sabaw ron. Aw automatic iladlad nato dayon ang atong bahaw. Dayon papitikan dayon og sabaw. Oh ha, makapanghungit jud ka sa kalamian ni ah. Ah. So mantaon kay mura makag-ana diha. Unya di na takuto, mga kainsikon. Like and share. Aw bunal oy.